To this video guys is gagawa tayo ng ice candy na pangbenta natin. Pwede pang negosyo, patok na patok sa mainit na panahon. So, if you want to know my ice candy, kung paano ko siya gagawin guys, let's watch! Anyway guys, ito yung mga ingredients natin. Limang mangga, dalawang uh, milk na evap, at saka isang condense, at saka isang sugar. So yung sugar natin is nalagay na natin doon, na mix na natin. At ito na rin yung mangga natin na nagayat na natin siya. So una guys ay gagawin lang natin ito, painitin natin yung ating uh, milk evap at tapos ilalagyan na natin siya ng sugar. At saka nilagyan natin pala siya ng konting flour para naman maging smooth yung ice candy natin. So tara na guys, at ito ay lalagyan na natin ng konting tubig at saka lagyan pala natin siya ng konting tubig. Ayan. So tansyahin nyo lang guys na ang ano niya, ang texture niya is maganda. Huwag natin damihan yung tubig. So uh, tikman natin kung matamis ba siya o hindi. Tapos masunod ay ito na yung milk natin. Ayan. So ayan na nga guys, ihalo na rin natin yung ating mangga. Ayan, mix na natin yung ating flavor na mangga. At kung ano yung gusto nyong fruits na ilalagay nyo, avocado o mangga, kung ano yung nasa season, yun ang anuhin nyo para marami naman yung malalagay nyo para masarap talaga siya. The more na marami, the more na masarap. At yan na nga siya guys, ito na, nahalo na natin lahat. So ibabalot na natin siya. At ito nga pala mga idol, ayan, may, dapat mayroon tayong ice candy wrapper. Ayan ang gagamitin natin. So ito na, dahil wala akong pang-scoop, yun na lang yung gagawin ko. Nilagay ko siya dyan, tapos lagay ko na siya sa plastic. So ayan, tansyahin na lang natin kung gaano karami, kung gaano kalaki yung ice candy natin. Ayan, ganito lang kadali guys. Ayan, ito five dollars. five pesos pag sa atin sa Pilipinas. Ayan, di ba mabilis lang? So bukas, pwede na natin itong ibenta. So that's it. Yan lang ang paggawa ng ice candy natin. Ayan. So yan na nga guys, at nakatapos na tayo. Iyan ay gagawin na natin lahat-lahat. Nakagawa na tayo ng ilang piraso.
At yan na nga guys, tingnan niyo, ayan oh, ang sarap talaga niya at ang tigas. Pero malambot siya sa loob. Very, very smooth talaga siya as in. So,
So, if you like this video and like, just comment and share lang sa mga videos ko guys kung saan ito aabot yung aking vlog. Thanks for watching!